Nakibahagi ang Bangsamoro Airport Authority o B A A sa isinagawang Hajj Awareness Program na pinangunahan ng National Commission on Muslim Filipinos sa pamamagitan ng Bureau of Pilgrimage at N C M F Soccsksargen. Ang ating Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Dumalo ang Bangsamoro Airport Authority sa isinagawang Hajj Awareness Program na pinangunahan ng National Commission on Muslim Filipinos sa pamamagitan ng Bureau of Pilgrimage at N C M F Soccsksargen noong Sabado a twenty-five ng Oktubre. Dinaluhan ito ng mga pangunahing opisyal at kinatawan mula sa iba't ibang ahensya at mga kinatawan mula sa opisina. Layunin ng naturang programa na mapalawak ang kaalaman ng publiko hinggil sa mga proseso, regulasyon at paghahanda para sa Hajj pilgrimage. Nagpasalamat naman si Ministry of Transportation and Communications, Bangsamoro Airport Authority Area Manager Carmencita Salik sa N C M F sa pagsisikap na isulong ang ganitong inisyatiba para sa kapakanan ng mga Hajj pilgrims. Patuloy ang suporta at dedikasyon ng M O T C B A A sa pangunguna ni Minister Termizi Masahud at B A A Director Attorney Ranibay Dilangalen upang matulungan at mapangalagaan ang lahat ng Hajj passengers na dumaraan sa mga paliparan ng B A R M upang maisulong ang mapayapa at maayos na Hajj operations sa rehiyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.